Good evening po. I'm Marivic Beleta, YouTube channel po. Please subscribe. Salamat po. Alam niyo po, ang topic ko po ngayon ay tungkol po sa mga nararamdaman ng isang manggagamot po. Alam niyo, napakalakas po ng pakiramdam ng isang manggagamot. At yung mga nagpapagamot po sa akin ay naipapakilala po ng mga nakakaalam at tumatawag po sila sa akin sa messenger or sa phone po, sa telepono po. At habang kausap ko po sila ay ang aking balahibo ay nagtatayuan na po. Napakalakas po at kahit sila po ay nagsasabing nakakaramdam daw po sila. Kaya naniniwala po sila. Dahil sila po mismo, kahit hindi pa po nila ako nakikita, ay nakakaramdam na po sila ng kakaiba. Yan lang po at salamat po.